Hi guys! Good afternoon! <laughs> Nag-ano na ako, naghanda na ako ng panlinis ng kuko. Dito yung lagayan ng panlinis namin ng kuko. Nilabas ko na yung ano, yung panlinis. Sabi ko maglilinis ako ng kuko, nakalimutan ko, hindi pa pala ako nakaligo. Maya-maya pa ako maliligo kapag malapit na ako magsundo kay Jacob. So ngayon, magugupit lang muna tayo ng kuko. <laughs> Magugupit ng kuko. Wala, dito lang muna sa ano. Umuulan kasi. Umuulan kaya makulimlim. Maglilinis lang muna ako ng kuko. Hindi, mag, mag-nail cutter lang. Mag-nail cutter. Kasi sabi ko kanina, maglilinis ako din, maglalagay ako ng cutex. Either red or black. Pero since tag-ulan na, baka hindi na muna ako maglagay. Maggupit-gupit na lang muna tayo. Mag-nail cutter na lang tayo. Walang magawa eh. Walang magawa. Walang magawa. Actually, kanina, nakapaglinis-linis na. Nakapagluto na. Yung nagluto ako ng ano, yung ulam namin na ano, diniretso ko na. Kasi dalawa lang naman kami dito ni Cassandra. Dalawa lang kami ang nagtanghalian dito sa bahay kanina. So, diniretso ko na ang aking pagluto hanggang mamayang hapunan na. O, diba? Tatlo lang kami. Tatlo lang kami. Pagka dito si Chris kumain mamaya, di apat. Pang-apat siya. Pero minsan kasi, hindi na yung si Chris kumakain ng gabi. Kaya tatlo lang kami. Tatlo lang kami. Kung ako at saka dalawa kong pamangkin. So, since wala na akong gagawin, dahil maulan nga, naglin, inano, brinash ko na yung, brinash ko na yung sofa namin, yung ditong dalawang ano lang. Ito hindi. <laughs> Hindi. Brinash ko na yung dito kasi nangangalabit na yung ano. Charot. Hindi siya pwede, itong sofa na to kasi hindi to ano, hindi to yung, ayan o, may ano siya. Hindi siya pwede yung punas-punas lang. Pa-brush talaga. So, ayan. Wala lang, naikwento ko lang. So, ito na nga, mag-ano na nga tayo. Mag, magupit na nga ako ng ano. Wala kasi akong pera pang, pangpasalon. Wala akong pera pang pasalon. So, sariling sikap lang tayo. As usual. Magano ako, pagkatapos ko nito magupit, ako ay maliligo. Maliligo na ako pagkatapos nito. And then, maya-maya magsusundo ako kay Jacob kasi maulan. Kanina actually hindi na si Jacob nagpa, nagpahatid. Hindi na, binata na ang aming Jacob. Hindi na siya nagpahatid sa school. Pero mamaya syempre, susunduin ko pa rin siya kasi nga maulan. So, habang nag-aantay tayo ng oras, ito, magupit-gupit tayo ng ating mga kuko. Wala lang, magugupit lang ako.
Hindi na muna ako magano pala, lagay ng cutics. Gupit lang natin, gupitan lang natin ang ating mga kuko. Diba? Hindi naman siya, hindi naman siya mahaba. Hindi naman siya mahaba, kaya lang, medyo lang, medyo. So, wala lang, na-share ko lang. Sabi pa ni Mami Grace, na-share ko lang. Ma, wala kasi ako makausap, guys. <laughs> Si Cassandra nandun nagkulong sa kwarto. Tapos yung dalawa namin mga alaga. Dahil malamig ngayon, ayan, mga tulog sila. So, ako, eto, nagpapapansin na naman. Ah, sana mapansin. Sana all nagpapapansin and sana mapansin. Charot. Wala lang, yan lang, guys. <laughs> Wala lang. Wala naman kasi akong kausap. Wala na akong gagawin. So, ito nagpapapansin. Ah, sana all. Sige na nga. Tapusin ko na nga ito muna ang pag-ano ko. Tapusin ko na muna ito paggugupit ko ng kuko, ha. Dahil maya-maya, pagkatapos ko nito, maliligo na ako. And magsusundo kay Jacob. So, hanggang dito lang muna tayo, guys. Sana mapansin nyo ako. Char. Sana mapansin nyo ang nagpapapansin na ito. Oh, pak. Bye. <laughs>